Manny Pacquiao, lamang ng tatlong round sa laban. Pero bakit draw ang resulta? Isang Hall of Famer, isang legend, isang pambansang kamao, at sa tingin ng karamihan, siya ang tunay na nanalo. Pero sa dulo ng laban, parang may mali. Pagkatapos ng labing dalawang rounds, maraming boxing analysts ang nag-score ng seven rounds kay Pacquiao at five lang kay Barrios. Ibig sabihin, panalo si Manny by at least three points. Pero nung binasa ang official scorecards, isang malaking twist ang nangyari. Isang judge ang nagbigay ng six rounds kay Barrios at six rounds kay Pacquiao. Kaya, draw? What? Draw? Paano naging draw? Kung mas maraming solid punches, more aggression, at mas maraming rounds ang nakuha ni Manny? Sa CompuBox stats, lamang si Pacquiao sa total punches, accuracy, at ring control. May ilang moments si Barrios, pero hindi sapat para bumawi. Tanong ngayon, may mali ba sa scoring o may ibang agenda? May mga fans na nagsasabing scripted, may nagsasabing pinaboran si Barrios dahil mas bata, mas active, at mas marketable ngayon sa U S scene. Pero si Pacquiao? forty-five years old, bumalik sa ring, di umiiwas sa laban. Binigay lahat. At sa dulo, draw? Ikaw? Tingin mo ba panalo si Pacman? O tama lang na naging draw? Let's be real. Kung hindi si Pacquiao yan, baka knockout na ang tawag dyan. Pero dahil pangalan niya yan, iba ang tingin ng judges? Comment down below. Panalo ba talaga si Manny? Legit ba ang draw? O may daya sa laban? At ipagdasal natin sa susunod na round, e manalo na ang ating pambansang kamaong Manny Pacquiao. Follow for more boxing breakdowns, highlights at real talk sa mundo ng sports.